Ko po, ikaw gay maniniwala na basurahan are. Are ang basurahan ng mayayaman naming kapitbahay. Diyos ko po'y tinapon lang. Dalawang cabinet are pagkagaganda. Pwede paglagyan ng mga koleksyon ng bag, sapatos, o kung anek-anek pa. Tapos are may foam pa, tatlo pa be. Meron lamesa, cabinet. Itong cabinet na to, bet ko siya be. Kaya lang parang ang bigat-bigat niya at hindi na namin siya pinagtangkang kuhanin at baka mabasag pa ang lamesa. May sofa, tapos itong upuan na dalawang puti. At yon, may na-target lang ako be, yung gaming chair. Gusto ko yung gaming chair dun sa may likod na yon. May bed frame at sampayan pa. So hindi pa natin siya kukuhanin agad-agad kasi maghahantay tayong dumilim, o di ba? Para naman hindi marami yung makakita sa atin. <laughs> Ay, tawang mangkukulam. So ayan na nga, tara na sumugod at ating hakutin na ang dapat hakutin. Ayan na, to the rescue na nga si Josawa. Di na inilalabas na nga namin na rin gaming chair. Pagkalabas nga pala din, chinek na rin namin kung talagang gumagana pa. Baka kasi mamaya yung upuan niya hindi na naitataas, naibababa, kaya na ihihiga yung sandalan. So yun na nga, Mare, sad life. Ang ending, hindi pala siya gumagana na nga, kaya binalik na namin. Pero B, hindi ako muwing sawi. Hindi tayo papayag, B. <laughs> Eto na nga, made in Philippines to, kinuha na namin. O di ba, bibili pa ako ng upuan, pwede naman pala makapulot sa basurahan. O siya, bye-bye.